Lagay lang ako ng grated cheese kasi wala tayong coconut. Sa isang mixing bowl, maglagay tayo ng 2 1/2 cups na warm water. Saka tunawin natin ang 1 1/4 cups na brown sugar. Yan guys, okay lang na ganito yung kulay, pero dahil gusto nating ma-achieve yung parang ma-orange na kulay ng kutsinta, maglalagay ako ng 1 tablespoon na annatto or atsuete powder. Tunawin lang natin siya guys. Ganito ito siya guys, oh, yung ginamit ko, Mama Sita's. Nahirapan akong tunawin yung atsuete guys. Lesson learned, dapat ano pala, tunawin nyo muna siya sa maliit na tubig. Lagay tayo ng 1 teaspoon na lye water. Gradually add 1 1/2 cups na glutinous rice flour or ang ating malagkit. Ayan, then maglagay naman tayo ng 1/2 cup na rice flour, guys. Rice. Ayan guys, bali ang ginamit ko, glutinous rice flour tsaka rice flour. Ayan guys, hayaan muna natin siya. Rest muna natin siya for 30 minutes to 1 hour. Para mas maganda yung kanyang texture. After an hour, ito na siya guys. Ito na yung kanyang texture. Haluin na lang natin siya ulit. Dapat kumukulo na pala yung ating steamer. Transfer na natin. Hindi ako gagamit ng maliliit na molder ngayon. Lalagay lang natin siya sa square tin pan. Lagyan ko lang siya ng coconut oil.
Guys, pwede pa rin naman kayong gumamit ng kutsinta or puto molder. Haluin lang muna natin mabuti. At sasalain ulit natin. Ayan. Natin siya ng aluminum foil. Steam na natin siya. Steam natin siya for 40 to 45 minutes. Hayaan muna natin siyang mag-room temperature, saka natin siya ika-cut. Lagay lang ako ng grated cheese kasi wala tayong coconut. Serve and enjoy.
Sarap, sarap.
And again, be positive, be happy, and spread love. See you again next time. Bye! Charan! Ito na siya, guys. Ang sarap. Wow!